Magbibihis ako, naiwan ko yung damit ko. <laughs> Nadala lang yung blouse, nawawala yung damit. Hindi na end up yung pants. Hindi lang yung pants ang nawawala. Nawawala yung notes ko, naiwan din. <laughs> So, ang gagawin natin ngayon? Anyway, ano nga yung topic? Pakibasa nga.
Sit down and shut up.
<laughs> Parang galit kayo sa akin.
Shut up.
Nasabihan, sino rito nasabihan na niya? Sit down and shut. Ikaw, sister, sino nagsabi sa inyo? Ha?
Mga friends.
Ha? Naku, malapit pa ako sa'yo.
Friends.
<laughs> Video ka pala. Takot ako sa video. Ano? Sino nagsabi sa'yo?
Mga friends.
Mga friends, sinasabihan ka, sit down and shut up. Usually, sino nagsasabi nito? Ayun, yung mga teacher. Bakit? Magugulo, makukulit. Amen. No, marami kasi marites, maingay ang mundo.
Amen.
Diba? Lahat gusto magsalita. All of us want to speak. All of us wants to talk. All of us wants to be heard. Walang gustong manahimik. Kaya nga sabi ng teacher, hindi mo maintindihan kung dadaldal ka rin. Hindi mo ako madidinig kung dadaldal ka rin. No? Kaya ang topic natin ay sit down and shut up. Hindi sit down and shut up. Hindi yun. Malumanay tayo. <laughs> Sit down and shut up. Alam niyo kung minsan, no? Wala sa salita, wala sa words, kung hindi sa pagbigkas ng words. It is not what you are going to say, but how you're gonna say it. Diba? Minsan nagkakaroon ng gulo dahil lalo na sa text. Sa text pinakamadalas, no? Diba? Kasi yung bas, yung sulat ko sa'yo, iba. Yung basa mo, iba. Diba? Lalo na pag nag-all caps ka. Diba? <laughs> Hindi alam yung all caps. Galit na galit yung kasama ko. Minumura daw siya. Bakit? Ano? Minumura ako. Bakit? Tingnan mo nga. Sabi ko, ano ba? Kasi minsan ako all caps din. Pagka nasimulan na, hindi ko na binabago, lalo na pag nagda-drive ako. Diba? Pero, kailangan lagi tayong malumanay. Kahit sa ating mga anak, sa ating asawa. Minsan, maganda naman yung sinasabi natin, pero yung manner on how we say it. Amen. So, what is really the point here? Sit down and shut up.
Madalas kasi salita tayo ng salita eh. Hindi tayo marunong makinig. At ang relationship will grow kapag marunong kang makinig. Amen.
Amen.
At sino pakikinggan mo? Si Lord. <laughs> Di ba? No, alam nyo kasi most of the time, tayo yung salita na salita. Lord, blah, blah, blah. Lord, penging ganito, penging ganyan. Lord, salamat. But, umupo ka na ba? At di ka lang nagsalita? Nagawa niyo na ba yun? Because that is prayer. No? Prayer is a dialogue. And prayer should be focused on the Lord. Kung meron ditong may ugali kayo na simula noon hanggang ngayon hindi nagbabago, hindi nyo maalis. Kung meron kayong kasalanan na paulit-ulit, no? Eh, kadalasan naman talaga paulit-ulit. Pero dapat kahit papano, every time may pagbabago. Kung meron ganun, isa lang ibig sabihin nun. You don't take time to listen to the Lord, to meditate on the Lord. Hindi ka tumatahimik. Mahirap ba yun? Mahirap yun eh. Ito yung pinakamahirap gawin. Yung umupo ka lang at makinig. The Lord talks to us every day. Amen.
Amen.
Nadidinig niyo ba? Tatanungin ko kayo, nagsalita na ba sa inyo si Lord?
Amen.
Nagsasalita, alam natin yan, ano? Pero, alam natin through the Bible, di ba? Pero, meron na ba kayong prayer time na nagsalita sa inyo si Lord? Ha? Meron na ba? Alam niyo kung ba't wala?
Amen.
Yung sumasagot na wala. Alam niyo kung ba't wala? Ha? Hindi niyo siya binigyan ng pagkakataon.
Magsalita.
Sandali lang kayo nakapikit. Lord, speak to me. Your servant is listening. Two minutes na, baka nga, para ka ng manok, maganyan-ganyan ka na. <laughs> Di ba? Five minutes lang. Give up ka na. Sino rito ang umupo na hindi, wal, hindi nagsasalita, walang ginagawa, walang music, ha? Walang music. Kung minsan meron pa tayong music eh. Walang music, umupo ka lang and you wait on the Lord for fifteen minutes. Walang salita. Just wait on the Lord. Meron ba? Because ito, ah, yun, sister, nadinig mo ang boses ni Lord. Because God will speak to you. Maaaring hindi boses, hindi yung Cynthia. Hindi naman ganon, no? But, remember, si Lord ang gumawa ng mga sound waves, radio waves, di ba may ganyan? He will imprint something on your mind. He will talk to you. There are, there are people, no, who really who really, um, talks to the Lord, who, who really hears the voice of God directly. But sometimes it's an impression. It's an inspiration. But you take time out to listen. Ito mahirap eh, pag wala akong notes. Dali ah. Habang nagda-drive ako at pag-stop, pag-stop, sumusulat ako. Kaya nga sabi ni sister, PowerPoint, kailangan ko nang gawin yun. If there's one thing that the devil want, does not want us to have, is for us to have time with the Lord. That's the devil, the devil doesn't want that. That is why busy tayo all the time. He makes us busy. You know, busy, yung acronym na busy, ano? Being in Satan's yoke. Kasi pag busy ka, no time. No time to have a silent moment with the Lord. No matter how much you attend prayer meetings or deepening talks. If you will not have a quiet time with the Lord. Remember, no? Sabi ni Elijah, Lord, nasaan ka ba? O may dumaan na may kidlat? Are you there? Wala. Merong, merong, uh, ano to, yung uh, lindol, nandun ka, wala. Asan si Lord? Nasa banayad na whisper si Lord. He will speak to you kung bibigyan mo siya ng pagkakataon. If you will wait on the Lord. Now, when is the best time to do this? Meron na ba kayong prayer time? Alam niyo, magtotalk ako dito, sinasabi ko yung prayer time. Meron na ba kayong prayer time? Wala pa rin?
In the morning.
Ha? Pag sinabi kong prayer time, consistent yun, ha? Every day yun. Hindi po yun ang misa. Iba po po ang misa sa personal prayer time. Ang prayer time natin, that is the time when we will allow God to talk to us. No? Alam nyo, sabi nga ng mga doctors, no, meron daw tayong sa ating brain, meron tayong uh, mirror, uh, ano nga ba yun? Neurons, mirror neurons. Ano yun? Mini-mirror ng utak mo. No? Yung mga nangyayari. Halimbawa, may humikab ditong isa. Nakita mo humikab. Ano mangyayari?
Hihikab ka rin.
Hihikab ka rin. Amen? O, ilan niyang hihikab? Halimbawa, nanonood ka ng nakakatakot. Matatakot ka rin. Halimbawa, nanonood ka ng love story.
Naiyak ka rin. <laughs> Parang nararamdaman mo, di ba? Kinikilig ka rin. Because we have mirror neurons. Now, if you meditate on the Lord, si Lord din magre-reflect sa atin. But the thing is, hindi natin ito, hindi ko na kayo tatanungin. ninety percent. Hindi natin ito ginagawa. Bakit? Ang hirap kayang manahimik. Ang hirap kaya. Amen? You know si Brother Rene, whenever the Lord talks to him, talagang malinaw. You know why? Because he has perfected itong art of meditation. Tagal na siya sa Malaybalay days pa. Ako hindi ko pa ito na-perfect. Hirap na hirap pa rin ako. Two minutes lang, ang dami ng distraction. Lalo na kung walang ano, walang sound. Kaya kung minsan naglalagay na lang ako ng sound kasi kung ano yung naiisip ko. Napakahirap nito, but you have to ask God to help you. Sa simula you say, Lord, please speak to me. I am listening. Anoint me, Lord God. Open my heart, my mind. Allow me to listen to your word and the Lord will speak to you. Alam po ba ninyo? I heard this from a preacher, no, from, uh, from Father Ripperger. If only, no, five minutes uh, each day, we will go in front of the Lord and meditate. Not speaking, quiet. Naka, ito pala, oh. Naka, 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 nakaupo ka lang. Wala kang sasabihin. Just meditate on the Lord. Do you know that the Lord will heal your ailments? Five minutes a day. Si Lord, lilinisin niya ang ating katawan. Aayusin niya ang ating mga organs. Aayusin niya yung buhay mo. Kakausapin ka niya. Magkakaroon ka ng kapayapaan sa buhay mo. Kahit anong pinagdadaanan mo, you will feel at peace. And you will only get this, this feeling, if you know how to wait on the Lord. If you start meditating, Sister, kailan ko ba yan gagawin? Yung meditate na yan. Ang suggestion, no, ay pagkagising. Why? Bakit? For three reasons. Number one, si Lord, ito yung ginagawa niya. Pagkagising na pagkagising ni Lord, hihiwalay siya.
The Lord will meditate. The Lord will talk to His Father. Second, sabi ng Bible, ano, put God first. Di ba? Ano yung first? E di pagkagising mo, you put God first. Kasi kung pagkagising mo, malilate ka na, nagmamadali ka na, buong araw mo magulo. Tandaan mo yan. Kasi, kasi kakain na ako, malilate ako, ganito, ganito, ganito. Hindi mo inuna ang Diyos, magulo ka na. Or magdasal ka man, eh, Father, Son, Holy Spirit, Lord, maraming salamat, samahan mo ako sa araw na to. Amen. Bakit? Eh, kasi mamadali ka pa rin. Buong mag, ah, buong, buong araw yan. Magulo yung araw mo. Hmm. Alam po ba ninyo na kahit sabihin niyo sa akin, ah, kasi sister, sobrang busy ako. one hundred percent po ako na lahat kayo, kaya niyo mag-meditate, kaya niyo bigyan si Lord ng thirty minutes. O huwag natin gawin thirty minutes, magsisimula kayo fifteen minutes a day. Ano gagawin niyo? Eh di kung alas sais kayo gumigising, please, gumising ka ng five forty-five. Doon makikita kung ano mahalaga sa'yo. Maaaring sa una, hindi mo siya madidinig. Maaaring ganon. Maaaring tinuturuan ka niya. Maaaring tinitignan ka niya. Pero later on, as time goes by, iba na yung pakikinig mo. Madidinig mo ng malinaw ang boses niya. Amen.
Amen.
Kaya hindi tayo dapat marites. Dapat ano tayo? Kailangan ba? <laughs> Makalimutan ko. Dapat ano tayo? Dapat anemic tayo. Ano yon? Anemic. Magantay at manahimik. Anemic. Yan, Brother Manny, yan yung sa nakuha. Magantay at manahimik. When you wake up, keep quiet. Just keep quiet. Wait on the Lord. Para nang sa ganon, yung araw mo kalmado. Pag inuna mo kasi siya, aware ka, no, sa lahat ng gagawin mo na inuna mo siya. Amen. Because that is how we will build our... Alam nyo, hindi lang naman yung relationship with the Lord eh. Even our relationship with our family, with our children. Ba, naalala niyo yung kwento ko sa inyo na pumupunta kami sa ibang bansa, no? And most of the time naman, we give L S S sa mga ating mga O F Ws, no?
Alam po ba ninyo, opening prayer? Wala pa kaming baptism, hindi nga namin kailangan mag-baptism. Opening prayer, wala pa silang alam. Di pa kami nagsisimula na seminar, humahagulgol na silang lahat. Maubos ang oras namin doon. Pagkatapos ng talk, lahat may lalapit, may magsasabi. Isa lang reklamo nila. Ano yun? Either, basta't yung mahal nila, hindi sila mahal. Yung mahal nila, galit sa kanila. Yung mahal nila, pinagdududahan sila. Kaya marami doon, sinusumbatan ng anak. At marami din sa kanila ang anak drug addict. Nakakaawa. Alam niyo, sixty years old na, domestic helper pa rin. Umuwi lang yan pag talagang hindi-hindi na talaga kaya. Naalala ko nga yung isa. Pag uwi niya dito, tumawag siya sa akin, alam niyo kung ba't hindi siya sinundo ng mga anak niya, galit sa kanya. Bakit kasi hindi niya binili yung pinabibili? Can you just imagine that? Why? Why? In any relationship, importante ang panahon. Importanteng kausapin mo. Eh, but the good thing now, because of technology, o di, di ba? Nakakausap mo. Facebook, FaceTime, no? Zoom. Nakakausap mo na lahat. Eh, pero kasi nung nandun sila before, walang ganon. Kaya galit ang mga anak. Mga anak nila, um, o yung mga anak nila nga, sabi ko, yung drug addict, yung isa umuwi. Bakit umuwi yung anak makapatay? At hindi lang po yung nasa abroad. Mind you, andito ka nga. Kaya nga sabi, hindi quantity of time, but quality of time. Andito ka nga, pero hindi mo naman alam ang anak mo. Don't even know what's happening. Diba? Kaya nga sabi, kahit saan ang relationship, pinaghihirapan para makilala mo, para maging malapit kayo, para magmahalan kayo. Ganun din ang Diyos. Alam niyo, sa lahat ng research na ginawa ko, isa lang ang way. Isa lang ang way para ka magbago, para maayos mo ang buhay mo, para maging matatag ka sa buhay, para matanggap mo lahat. Isa lang ang way. You have to have a silent time with the Lord. Walang iba. Sa lahat, mapapare, mapapreacher, lahat ng pinakinggan ko, lahat ng research ko, isa lang ang sinabi nila. Kaya dito galit na galit ng demonyo. Kaya ayaw ng demonyo to. Kaya gusto ng demonyo, antok na antok ka na sa gabi.
Kung anim na episode, ang panonoodin mo, lima na lang, bigay mo isa kay Lord. Wala tayong rason. Ang hirap, hindi po, ako kasi experience ko yan eh. Ilang years ako sa renewal eh. Hirap na hirap talaga ako pagdating sa quiet time. Adoration nga lang, nakikita mo na, nahihirapan ka pa, lalo na sa bahay. Amen.
Amen.
Eh sister, anong gagawin namin? Well, for a start, if you're just new, then maybe you can just read a passage or a Bible or the reading of the day, the gospel of the day, and then you reflect on that, and then stop silent, let God speak to you. The Lord will speak to you. Siya may gusto nito. Siya nagsabi nito. And miracles will happen. You know, when I was starting, hirap ako. Parang di ko alam kung paano ba kita madidinig. Iniisip ko na talagang ganun eh. Hindi ko talaga kita madinig. Wala talaga. Lalo na yung husband ko, sabi ko, mga five minutes pa ba? Kasi nung nadidinig ko na si Lord, siya naman, si Brother Manny. Kaya ikaw lang yan, gift yan, hindi yan gift. Lahat ng tao, yan. If you wait on the Lord, if you ask God to talk to you, mahal na mahal ka ng Diyos eh. Sabi mo, kausapin mo ako, Lord, hindi ka kakausapin. Ganun ba ang Diyos? Sabi ko kay Brother Manny, five minutes pa, five minutes, five minutes, fifteen minutes na, wala, wala, wala. Ano ba ako inaantay mo? Meron yan i-imprint. Kung hindi man yun nadidinig yung boses, na may i-imprint. May inspiration. Kaya kung iba, yung iba, may madidinig iba, sasabihin, kahapon na, palabas na ako, pero sabi ni Lord, wag. Because they get, alam na nila yung boses, bakit? Lagi nakausap eh. Lagi nilang kausap. So, gawin natin ito sa umaga. Kahit antok na antok ka, alam ni Lord yung effort mo. Alam niya yon. And after a while, makikita mo na kaya mo na pala. Ang importante, makita niya na ginagawa mo yon. Amen.
Amen.
Yung mga problema na dinadanas natin, alam nyo, when you start to have a real relationship with the Lord, real. Ibig sabihin, nakakausap mo siya, nasasabi niya sa'yo ngayong araw na to, nasasabi niya anong dapat mo ngayong araw na gawin, no? Sinasabi niya sa atin yan. Sasabihin, i-guide niya tayo throughout the day. Sometimes niya pupunta ka ron, may parang meron kang uh, mai-imprint sa isip mo na, teka, parang hindi dapat doon, no?
Kung nagkaroon ka na ng ganong klaseng relationship kay Lord, then sometimes, no, lalalim yon and you do everything for the Lord. Everything. I was uh, listening, no, kahapon, kasi hindi ko alam na may talk ako. Nakalimutan ko na naman. Tinanong lang ako ni sister ng topic. Sabi niya, "Sister, anong topic?" Saan? Ako na naman pala, ano ba ito? Bakit ba ako makakalimutan? Sinusulat ko naman, ba't hindi ko nababasa? Naku, sabi ko kay Mami, meron na naman akong talk doon sa Divine. Sabi ko, makikinig muna ako, huwag niyo akong guluhin. Eh, habang nakikinig ako, siyempre, nadidinig din niya. Nilalakasan ko talaga, sinasadya ko para madinig niya. So, nadidinig din niya. And sabi doon, do everything for the Lord, no? But the following day, nung isang araw yan, the following day, kahapon ata, pag-isip ko, sabi niya, alam mo, sabi niya, naglilinis ako ng bahay. Sabi niya, kaya pala, kaya pala parang mahirap anuhin yon, yung mga kailangan, diinan masyado, yung mga, yung mga parang stain, stain sa floor. Ah, sabi ko, teka, pero may surprise ako sa'yo, sabi niya. May surprise ako sa'yo. Sabi ko, ano surprise mo? Halika. Pag-akyat ko, sabi niya, ayan o, may swimming pool ka na. Alam niyo kung ano yung swimming pool? Baha po yung aming balkonahe. Nagbara-baha. Ah, sabi ko, oo. Sige, linisin mo na. <laughs> Tapos nilinis niya, nilinis niya, nilinis niya. Tapos, pagkatapos nun, dahil sa nadaming tubig, ano, nagdilig na rin siya. Ang dami niyang ginawa, nilinis. Sabi niya, linis, linis ng bahay. Sabi niya, ganyan. Parang ngayon, nakuha ko na, nakita ko na ang passion ko. Alam niyo, for thirty years, no, Vice President siya na ng Araneta Coliseum, di ba? Nagtatrabaho siya doon. Pero, sabi niya, ngayon ko lang nalaman kung ano ang aking passion. Ano? Houseboy. <laughs> Kasi, hindi siya naging masaya doon. <laughs> Sa lahat ng ginawa niya sa Araneta, ginagawa lang niya para sumweldo siya para sa amin. Pero sabi niya, ngayon masaya ako. Nagsaing na rin ako, <laughs> sabi pa sa akin. <laughs> Kasi alam mo ninyo, hindi naman kami nawawala ng katulong talaga. O kung mawalan kami ng kasambahay, siguro mga two weeks lang bakasyon. Pero ngayon, uh, last year pa umalis. And hanap kami ng hanap, parang feeling namin, hindi kami pwedeng mabuhay ng walang <laughs> kasambahay. No? Parang gano'n, parang sabi nung una, paper plate. Ayaw ko sabihin ka, paper plate, paper plate. <laughs> Sabi, sabi ko kay Manny, baba yung air fryer na yan. <laughs> Air fryer na. Sabi, hindi mo masarap luto nung ano, pagkaganti. Okay na yan, kaysa wala kang kainin. Ayoko maghugas, ayoko magluto. <laughs> Hanggang sa, yun, nagsimula na siya. Nung gumising ako, nagpaksiw. Sabi niya, may paksiw tayo, bumili ako. <laughs> Sabi ko, kung ikaw nag-retire ka sa Araneta, nag-retire din ako. Saan? Sa pagluluto at sa pag-aasikaso sa inyo. <laughs> Simula sixty years old ako. <laughs> sixty years old na ako ngayon, nag-aalaga pa rin ako sa inyo. And then, Brother Manny, he was really very happy. Kasi, ang dami niyang ginawa. Usually, pagka marami ginagawa, nagtawa ko. Pero yung araw na yun, happy niya. <laughs> Ah, saya-saya niya. Tapos umupo siya, oy, ganito na, o ganyan na, ganyan na. Oy, thank you, thank you, thank you. Sabi niya, alam mo, ganun pala yun. Alam mo, habang nag-iimis ako ng tubig, <laughs> nag-iimis ako ng tubig sa taas, sa balkonahe. Sabi ko, Lord, I will do this for you. Tapos, kaya, sabi ko, oh, pwede pang magdilig. Oh, pwede pang maglinis ng sahig. Oh, pwede pang magganito. Ah, magsasaing na nito. Everything, Lord, I do for you. Sabi ko, hmm, nakikinig ka pala, no? Sabi ko sa kanya, <laughs> o, tingnan mo na. Eh, sabihin mo bukas, lahat ng trabaho, if offered to God, nagiging madali. Amen. Amen. And that is, you know, uh, start if you are, if you have a relationship with God. Kasi nadidinig din niya yun eh, na kailangan. Alam niyo kasi, ang routine namin is we hear Mass every day. And then we pray the Rosary, we pray the Divine Mercy. But ito madalas para sa atin eh. Diba? Pero yung uupo ka at mananahimik. Habang pa namang nakaupo ka, madami kang maiisip. Habang nakaupo ka, sa, may isip, may, may ulam na ba si Enzo? May gagawin ka pa. Alas otso na. Lahat yan sapagkat ang demonyo, this is one thing that he hates. Because he knows that this is the secret. Kaya si Brother Rene, alas tres, alas dos. Hindi na yata tutulog yun. Kailan mo naman kinausap? Alas dos. Alas tres, alas dos. Nakikipag-usap siya kay Lord. Kaya nga siya mabilis, di ba? Kaya dami yung project. Dami nadidinig nun. Dami nadidinig. <laughs> Kaya, Brother Rene, huwag ka na masyado makipag-usap. <laughs> Dadali, nakikinig ka. <laughs> Because, ganun talaga eh. Alam niyo dati, ako, no, takot ako. Minsan pagka yung turbulence, <laughs> hindi, hindi naman, ibang klase na yung turbulence ngayon. Meron naman isa, di ba, sa Dublin. Sa Dublin. Eh, ilan din yung nasugatan because of climate change, no? Yung turbulence, di ba, minsan nakakatakot talaga pag may turbulence. But I have learned how not to be afraid na may turbulence. Bakit? Ano? Tingin niyo, paano? Isip ko na mamatay na ako.